Masyado nakatutok ang ilang pageant fans sa mga sikat na kandidata na may pangalan na sa industriya ng beauty pageant. Ilan dito ang mga paulit-ulit ng sumali sa national competition at ang ilan sa kanila ay nakatungtong na sa beauty pageant international stage. Sa kabilang banda, isa sa mga lumalaban kahit baguhan lamang sa national pageant ang pinaghalong Harnaaz Sandhu at Ahtisa Manalo na mula pa Isabela. Siya si Jarena Sandhu, isang half Filipina Indian. Maraming mga netizens ang namangha sa kanyang kagandahan nang inilabas ng Miss Universe Philippines Organization ang official headshot. Ano kayang magiging placement niya dito sa competition? Tignan lang natin kung papalarin siya sa Miss Universe Philippines twenty twenty-five pageant.